Dito nga ay nagpanggap akong pulubi at palaboy na nagtitinda. Susubukan kong humingi ng tulong kay nanay. Kapag tinulungan niya ako, ay bibigyan ko siya ng gantimpala.
Tao po. Magandang hapon po, Nay. Sa inyo po ito? Magandang hapon po. Magandang hapon. Baka pwede po akong makahingi tulong.
Uy, wala namang binta pagkakataon man.
Ako nga po eh, dalawang oras na po ako naglalakad. Nagugut.
Wala, ay ako walang kabenta-benta pa ay. Ay, naiinita pa kung di may sangga.
Ha?
Ito na lang.
Hindi pa po talaga ako nakakain eh.
Ay, wala ho talaga benta.
Ano po yan ibibigay niyo po sa akin? Bibigay niyo po yan? Salamat po, nanay, ha.
Dito nga ay agad akong inabutan ni nanay ng limang pirasong saging para aking makain.
Ako po kasi ay, ano, pinalayas na ng asawa ko. Halika po kayo dito, may alok ako sa inyo.
Sige, wala akong pambili ako.
Salamat po dito, ha.
Wala problema, pagkain niya. Kain
Kahit na nga wala pang benta si nanay, ay binigyan niya agad ako ng limang pirasong saging para aking makain.
Nay, may alok ako sa inyo.
Kusang lo, kusang loob ko yan binigay sa iyo.
Halika kayo, baka gusto niyong bumili.
Na, wala nga akong pera.
Ito,
Wala talaga akong benta eh.
mura lang. Mura lang.
Ay, wala nang pambayad.
Itinda mo na lang dyan.
Ay, wala akong benta. Ito, oh, marami pa ito.
Hmm. Uhaw na uhaw na ako, Nay.
Ay, wala, wala naman akong tubig din. Malayo sa amin.
Hmm.
Oh, mangain ka na lang na saging pag bago mo.
Salamat dito na ya. Dito muna ako na, kainin ko to. Kainin ko muna.
Baka pumasok ko sa sakit.
Dito ako sa gilid. Pinalayas na kasi ako na yun ng asawa ko, Nay. Pinalayas na ako. Kasi dati marami akong pera. Negosyante ako dati eh. Tapos, nalayas na ako eh. Kayo na, kumusta naman kayo?
Ayo, wala ring asawa.
Wala po kayong asawa? Nasaan na po yung asawa nyo?
Naghahanap buhay lang ng kaunti. Ay, nag-ibang bahay.
Oh, pareho pala tayo na yung nasasaktan. Ako nga na eh, dito na lang ako kung saan saan ako matulog.
Ako'y pag ganyan-ganyan lang, hanap buhay ng kaunti. Wala pang ang benta maghapon.
Kaya, bilhin na kayo. Tulungan nyo ako. Ayun oh, may tinitinda pa ako oh. Kuya, tulungan nyo ako kuya para mayroon akong pangkain. Wala ako, pinalayas ako ng asawa ko.
Ha? Kuya, bilan niyo ako kahit isa lang.
Nakuha mo sila doon sa barangay. Mga taga-barangay yan dyan. Baka nandyan ang kapitan dito.
Ma'am, bilan niyo po ako.
Kahit ang kapitan dyan.
Walis po. Pangkain lang po. Pinalayas kasi ako ng asawa ko eh. Bilan niyo po ako. Ay, maraming salamat sa binibigay mo sa aking pagkain ha.
Oo, walang problema yun. Pagkain.
Wala ngang kamalay-malay si nanay na mayroong naghihintay sa kanya na magandang gantimpala.
Yun.
Nay, magpapaalam na ako ha.
Ay siya, ingat ka na lang sa daan.
Mm.
Mabibilang ka ba dyan?
Oh, maraming salamat sa tulong niyo sa akin, Nay ha.
Oo. Uh, pasensya na lahat. Talagang wala akong kabenta. Benta pa nga ngayon pala.
Wala ka pang benta, Nay.
Wala ay. Tanghali na kasi dumating to. Tapos silang kaapot mainit. Di walang nabili.
Mm. Mm.
Baka naman sakali ngayong hapon.
Eh, may pamilya po kayo.
Yung mga anak ako, mga yung mga asawa na.
Mm. Sige, Nay ha.
Oo.
Nay, maraming salamat ha.
Dito nga ay inamin ko na kay nanay na hindi ako totoong palaboy at pulubi. Ako'y nagpapanggap lang at sinusubukan ko ang kanyang kabutihang loob. At dito nga, tinanong ko siya bakit niya ako binigyan ng saging.
Binigyan ng saging. Ay, siyempre yun ho, makakain lang na pwede kong ibigay sa inyo. Kasi wala nga ako pambenta. Eh, yun lang naman ho ang makakatulong.
Gaano na po ba kayo katagal na nagtitinda ng ganito?
Mga, matagal na rin no, kasi yung mga pinapaaral ko sa mga anak ko sa pagtitinda ko na.
Sa totoo lang mga ka-idol ko, nang pinagmasdan ko ang paninda ni nanay ay talagang kakarampot lang at talagang halos wala nga siyang puhunan.
twenty-five pesos pa lang.
Oo. Kasi nga, ho, tanghali na ako nagbukas.
Nanay, isa.
Dito nga ay pinakilala ko ang sarili kay nanay na isa akong charity vlogger. Ako si Kuya Leo Cares.
Maraming salamat sa binigay mo sa akin na saging.
Wala akong problema yon dahil pagkain yun. Yun lang ho talaga makakatulong sa pagpawing gutom. Saka nagugutom. Kasi yun, alangan ko naman bigay yung repolyo, hindi naman makakain kundi lulutuin. Kaya ang sabi ko lang naman po, ayan. Eh kung ibibigay ko naman sa inyo yung hindi makakain, eh di wala rin ng kwenta. O eh may tinda naman ho akong saging, okay na lang yung saging at yun ay makakapawing gutom.
So, nanay, dun, dahil dun sa ginawa mong tulong sa akin, eh, mayroon din ako sa ibibigay na tulong, ha? Iganyan mo yung palad mo, nanay.
Sabi ni
Ako'y pinadala ng Lord para sa inyo.
Vlogger yan, vlogger.
Ilagay mo. Ilagay mo. Ha?
Kuya,
one thousand.
vlogger.
one thousand.
three thousand pesos. Ano po ba kayo?
Masayang masaya. Ah, maraming maraming salamat.
Ingat po kayo.
Talagang grabe ang saya ni nanay at ayon nga sa kanya, hindi raw niya kikitain sa loob ng isang buwan yung naibigay ko sa kanya.
So, ari kikitain sa tinda ko ng isang buwan.
Hindi mo kikitain yung tatlong libo sa loob ng isang buwan. So, kayo yung pinadaanan sa akin, nanay, ng Lord para maliit na tulong lang po yan, pero sana makatulong po sa inyo, ha?
Malaking tulong po.
Okay. Ingat po, nanay.
Kaya ingat din po kayo. Salamat po.
Salamat po, ya.
Maraming salamat. Ingat po kayo!
Habang tayo ay nandito sa mundong ibabaw, ay lagi nating pipiliin ang maging mabuting tao, maging mabuting mamamayang Pilipino, dahil balang araw, magiging kwento na lang tayo.